Pia Wurtzbach at Heart Evangelista nagdedmahan at nagpatalbugan sa sona ni Bongbong Marcos. Pinangunahan ng mga fashion icon na sina Heart Evangelista at Pia Wurtzbach ang mga dumalo sa twenty twenty-five State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. Inaasahang lalabas si Heart sa ikaapat na sona ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior bilang asawa ni re-elected Senate President Francis Chiz Escudero. Ang socialite artist ay nagsuot ng barong top at woven Filipiniana skirt na idinisenyo ni Michael Leyva sa sesyon ng umaga ng Senado. Ngunit nagpalit siya ng isa pang Leyva Filipiniana na damit pagdating sa House of Representatives. Habang isang sorpresa naman ang pagdalo ni Miss Universe twenty fifteen Pia Wurtzbach na nakasuot ng modern white Filipiniana suit. Kasama ng beauty queen ang Overseas Workers Welfare Administration o O W A na si Patricia Yvonne. Si Pia ay isang ambasador para sa O W A, isang ahensya na nakatuon sa kapakanan ng mga migranteng manggagawang Pilipino at kanilang mga pamilya. Matatandaan na nagkaroon ng issue sina Heart at Pia dahil sa dating glam team ni Heart na nagsimulang magtrabaho para kay Pia, na kalaunan ay nagsimulang dumalo sa mas maraming fashion event noong Oktubre noong nakaraang taon. Gayunpaman, sinabi ni Heart na hindi siya nagkaroon ng problema kay Pia. Ayon kay Heart, "In fact, isa ako sa mga nag-cheer sa kanya in the past. And I like to think na ganoon din siya. She was so sweet enough, she even used and posted the hashtag Heart May Be You. And at that time, I'm so proud."